Zoey! Zoey! Anong ginagawa mo dito?
Bakit? Bawal na ako magpunta dito? Dahil suspended ako?
Zoey, hindi naman. Pero tamang-tama may babalita ako sa'yo. Alam mo ba, yung tita mo...
Joy, pwede ba? Sa ibang araw na yung chismis mo. Wala kang oras para dyan. Kukunin ko na yung gamit ko. Para makaalis na ako dito sa buwisit Apex na to.
Zoey!
Ano ba, Analyn? Mag-disappear ka na lang at wala akong oras sa pagdadrama mo dyan. Ibang araw ko na nga kunin yung gamit ko. Buwisit.
Kapal talaga ng mukha mo, no? Ano, magpapakita ka lang dito sa Apex na parang wala kang ginawang kasalanan? Wala ka man lang konsensya. Pagkatapos ng ginawa mo sa nanay ko, maglalakad-lakad ka lang dito?
Alam mo, Analyn, hindi ko pinagsisisihan yung ginawa ko. Nanghihinayang nga ako eh. Kasi kulang pa yung dinanas ng nanay mo sa lahat ng hirap na pinagdadaanan ko ngayon dahil sa'yo. Alam mo sana, namatay na lang siya. Aba! Ang tapang mo! Walang Halika nga dito!
Zoe, tama!
Ano ba ginagawa niyo? Tigil! Tumigil na nga kayong dalawa.
Ano, sasaktan mo ako? Sige, saktan mo ako!
Oo! Oo, gusto kitang saktan! Tita Lynette! Tita Lynette!
Analyn, si Zoey!
Opo, nag-aaway po sila.
Ano?
Opo, tara po, tara po.
Nasaan?
Pero hindi kita kaugali eh. Pero iba ako sa'yo eh. Hindi ako basta-basta nananakit lang. Hindi ko gustong saktan yung kapatid ko. Alam mo, Zoey, never ako nagkaroon ng masamang intensyon sa'yo. Lahat ginawa ko kasi mahal kita bilang kapatid ko. Pero yun yung pinaka-pinagsisisihan ko. Yun yung pinakamalaking pagkakamali ko. Ang tagal kong umasa na matatanggap mo ko. Ang tagal kong umasa na magbabago ka. Pero pagkatapos na ginawa mo sa nanay ko, muntik ka nang mamatay yung nanay ko dahil sa'yo. Alam mo, hindi, hindi na kita mapapatawad. At alam ko na rin, tanggap ko na rin na kahit kailan hindi mo ako matatanggap bilang kapatid mo. Kaya tandaan mo to, ha. Simula sa araw na to, hindi na rin kita makikita bilang kapatid ko.
Unang-una, wala akong pakialam dyan sa mga sinasabi mo. Because you don't matter to me. Ang gusto ko lang, ikaw at yung nanay mo, mawala na sa buhay ko. Mawala na kayong parehas. Aray! Ano ba? Ano ba? Ano ba?